Ni ami dong magpadlak ni. Padlak ka ni.
Tuwa na, namadlak na. Pait ning gitawag nilag mga dato bitaw kung mga pasar-pasar o kaon bitaw.
Tay, ibitay ang tarpaulin, ibitay. Kina, mob.
Kining gitaod niya nga tarpaulin pahimangno ni nga mamadlak siya no. Dili lang kay sa tanang nasod siya mamadlak, kundi sa whole universe ni siya mamadlak ni si kuan Datu Adlaw AKA Boy Padlock.
Oh, pero gikuha man tong inyong mga karatula.
Ah, problema na na nila.
Patay na, medyo ipit yun tani, madamay yun tas kasuko ni Boy Padlock. Naara ba ni power na tubig, yuta, hangin ug kalayo no? Delikado tani.
Ang ilang kalaban, hangin,
Tuan na, pagtuna.
Tubig,
Tuan na, uwan na diri sud sa kwarto, wa na magbaha na ng tubig sud sa kwarto. Tungod ani madamay ta sa iyang kasuko.
Lupa
Tuan na, kalit ka lugwa ang yuta.
Ug kalayo.
Tuan na, tuan na, kalit kag lugwa ang kalayo.
Bata sa hangin, tubig, lupa ug kalayo.
Sabi, sabi, atong tawagan si Datu Adlaw AKA Boy Padlock. Kay nganong nadamay mata siyang kabuang niyang power ni abot man diri sa Barangay Punta Distrito. Nisulod pa yun sa akong kwarto ang iyang power. Ang ngayon ni tantangan ni ngipon ni kay la kayo ba nagdala og dilubyo. Nadamay ta siyang power. Tawagan di si Datu Adlaw. Hello.
Hello.
Oh, hello sir. Kining kung makita ta kasi ibtan ka ngipon.